Palaka ka ba? Kailan ka tatalon? So, yan yung uh, kapag hindi ka tumalon, eh baka mahuli na ang lahat. Baka isipin nyo, ano yung pinagsasabi kong uh, palaka dito, ano? At anong koneksyon yan sa atin, sa buhay natin, sa relasyon natin. Yan ang pag-uusapan natin mamaya. Bakit mo kailangan tumalon? Ayan, bago po ang lahat ay mag-disclaimer po muna tayo. Ang video na ito ay para sa inspirasyon lamang at motivation lamang ninyo at hindi ito kapalit ng any professional counseling. Ito ay base lamang po sa aking sariling pananaliksik at sa aking sariling karanasan. Ayan, mga kabayan, welcome back again to my channel. It's me again, Lorelli. You can call me Ate Lors for short para mas madali. Ngayon, ang uh, pag-uusapan natin dito is yung tungkol dun sa merong tinata merong kwento or alamat na sa psychology about the boiling uh, the, about the boiling frog syndrome. Ito yung uh, kwento ng palaka na nasa kumukulong tubig. Ano ang koneksyon nito sa atin? Alam niyo ba, napakaganda nitong uh, nitong uh, uh, lesson na to. Napakaganda nitong uh, the boiling uh, frog syndrome kasi magagamit niyo talaga to sa trabaho, sa sa relasyon, at parang biro, parang simple lang tong uh, istorya nito, pero napaka-applicable talaga niya na ito sa ating mga buhay. Kahit saan mo siya gamitin sa relasyon, magagamit mo kasi ito sa pagdidesisyon mo. You know, kung meron kang mga bad habits, kung meron kang uh, nasa mali kang sitwasyon, nasa mali kang uh, relasyon, magagamit mo tong itong uh, boiling frog syndrome na to. Dahil madalas hindi natin namamalayan na unti-unti na pala tayong um, naluluto sa isang sitwasyon na sumisira sa atin, pero patuloy pa rin tayong nandoon, hindi tayo umaalis, 'di ba? So, gusto mo bang magpatuloy kang nahihirapan, nasasaktan, o nasisira ang buhay? O kailangan mo nang tumalon? Yan ang pag-uusapan natin na maigi mamaya. Ayan, ganito kasi yung uh, the boiling frog syndrome. Kapag inilagay mo ang isang palaka sa kumukulong tubig, tatalon agad yan. Siyempre mainit, kumukulo. So pag inilagay mo yung si palaka, natural, mararamdaman niya kaagad yung, yung init, yung sakit. So tatalon kaagad yan, di ba? Para iligtas yung sarili niya. Kasi immediate ano yun eh, reaction, talon kaagad para mabuhay siya, maligtas yung sarili niya. Siyempre, di ba sa buhay, kung basta ka na lang ilalagay sa napakahirap na sitwasyon, ganun din. Siyempre, aayaw ka kaagad. Matik yan, alis ka kaagad yan. Kasi biglaan nilagay ka sa mahirap na sitwasyon. Um, halimbawa, magbigay tayo ng halimbawa, um, sa construction, halimbawa, pumasok ka as construction worker. Ang unang araw pa lang na pinagawa sa'yo, pinabuhat ka ng isang libong uh, sako ng semento.
Unang araw mo pa lang yon. Tapos pinagsisigawan ka ng uh, foreman mo, ng supervisor mo. Sobrang hirap ng pinagawa sa'yo. Nilalait ka pa or pinagsisigawan ka pa. So, yun yung sitwasyon mo, napakainit. Papasok ka pa ba kinabukasan? Sa tingin mo, babalik ka pa dun sa ganung kahirap na sitwasyon na biglang ipinasa or bigla kang inilagay doon? Sa tingin ko naman, hindi ka na babalik kinabukasan. Okay. Pagdating naman sa relasyon, magbigay tayo ng uh, isang example. Yung uh, halimbawa, nasa dating stage ka pa lang. Nasa dating stage pa lang kayo, tapos napakahigpit na sa'yo nung uh, lalaki or nung kadate mo or nung babae, sobrang selosa. Nasa dating pa lang kayo, hindi pa kayo ah. Sobrang higpit na, sobrang selosa na, tapos nakikita mo, uh, ang daming red flags, uh, medyo uh, mababa rin yung respeto sa sa'yo at sa ibang tao. So napakapangit na sitwasyon na kaagad, no? Mainit na yon, kumukulo na yon. Sa palagay mo ba, yung kadate mo na yan, eh, gugustuhin mong makasama? Sasagutin mo ba yan? Di ba hindi? Tatalon ka kaagad, alis ka kaagad kasi hindi maganda yung sitwasyon, di ba? Parang yung kumukulong tubig yan dun sa palaka na nilagay mo yung palaka, tumalon ka agad. Ikaw, yan yung sitwasyon, napakahirap, aalis ka kaagad. So, yun yun. Pero, ang, ang twist dyan, ganito. Kung ilalagay mo yung palaka, ito yung part ng kwento eh, yung palaka nilagay mo sa mainit na tubig, kumukulong tubig, tumalon ka agad. So, napaliwanag ko na kung paano yan applicable sa trabaho, sa relasyon at sa buhay natin. Ngayon, kung ilalagay mo naman si palaka sa tubig na galing sa gripo, di ba? Nilagay mo siya dyan, nilagay mo. Tapos malamig yan. Dahan-dahan mong painitin. Dahan-dahan mong pakuluin ang tubig. Hindi gagalawin, nandun pa rin, andun si palaka daw, andun sa istorya, nandun si palaka, hindi ang gumagalaw habang umiinit ang tubig, habang umiinit. Ang gusto, ang sabi ni palaka sa sarili niya, mag-a-adjust ako. Kaya ko yan. Sige lang, kaya ko to. Diba? Adjust. Adjust yung katawan niya, in-adjust niya ng in-adjust hanggang sa painit ng painit yung tubig. Si palaka, adjust lang siya ng adjust. Kaya ko pa yan, kaya ko pa yan. Nung bandang huli, kumukulo na si tubig, sobrang init na. Ano na, sabi ni palaka, ay hindi ko pala kaya. Kailangan ko ng tumalon. Kaso, wala na siyang energy. Huli na ang lahat. Kung gusto niyang tumalon, wala na, huli na. Mahina na siya, hindi niya na kayang umalis. So, hanggang tuluyan na siyang ano, maluto, mamatay. So, ngayon, baka sabihin mo, tatanga-tanga yung palaka. Hindi, kasi Masasabi natin marami rin kagaya niya. So tatanga-tanga rin tayo. Anyway, kayo na magsabi, pero napakarami na <laughs> talagang tao na ganyan, na nanata-, nananatili dun sa lugar na pwede namang uma-, umalis na, pwede naman tumalon na, pero hindi. Pero bakit nga ba sila nananatili, di ba? Yun ang, uh, yun ang, uh, matinding tanong doon. At pwede mo rin itanong sa sarili mo kung nasa ganyan kang, uh, sitwasyon. Ayan, paano natin yan i-connect sa relasyon at saka sa trabaho? Halimbawa sa, sa relasyon, sa simula masaya ka. Pero habang tumatagal, unti-unting nawawala yung spark, yung kilig, nawawala yung respeto, nawawala yung pagmamahalan, then lumalala yung stress mo. Alam mo na yung mga maraming, uh, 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 masil-, masalimuot na pangyayari sa isang relasyon. Alam mo sa sarili mo na dapat ka nang umalis, na dapat ka nang tumalon, na dapat ka nang gumawa ng pagbabago. Kailangan may mabago. Pero nananatili ka pa rin kasi ang dami mong katwiran. Kasi mahal ko, um, kasi eto na, komportable naman ako kahit nasasaktan ako, 'di ba? Pagdating naman sa trabaho, kasi takot akong maghanap ng bagong trabaho, baka ganyan din makuha ko, ba't pa ako aalis? Kasi, um, baka hindi ako sigurado kung magugustuhan ko rin doon. So titiisin ko na lang to, titiisin ko na lang hanggang sa huli, wala na, huli na ang lahat. Wala ka nang gana sa buhay. Tapos sasabihin mo, um, okay na to, total matanda na ako. So, ano nangyari? Naluto ka sa sarili mong kagagawan. Hindi ka tumalon nung pwede pa. So, kaya kung ano man yung kinalalagyan mo ngayon, kinalalagyan natin ngayon, tayo ang pumili niyan. Wala kang ibang pwedeng ituro o pwedeng sisihin na ganito ang sitwasyon ko, ang hirap ng sitwasyon ko kasi dahil kay, dahil kanino? Kahit sabihin mong pinapahirapan ka ng partner mo, pinapahirapan ka ng kasama mo, pinapahirapan ka ng boss mo, walang ibang naglagay sa'yo dyan sa pwesto mo para mahirapan ka, kundi ikaw. Kasi wala, I think walang rason para hindi ka makatalon eh, para hindi ka makaalis. O, of course, hindi yan bigla, dahan-dahan. Pero, alam mo yun, pwede eh, may paraan, may, may, may solusyon. Kailangan mo lang magdesisyon, kailangan mo lang gumalaw. So, kung hindi ka gagalaw, ayun nga, dyan ka na lang. Tapos, bandang huli, wala na. Hindi, hindi mo na kayang tumalon, wala ka ng energy para lumipat, tumalon, o baguhin ang buhay mo, di ba?
Ayan, bakit nga ba nahihirapan tumalon? Bakit nga ba nahihirapang umalis, 'di ba? Bakit nga ba? Kasi mas pinipili natin na mag-stay tayo dun sa kung saan tayo familiar, yung tinatawag na comfort zone. Yung iba ayaw lumabas sa kanilang comfort zone kaysa harapin nila yung unknown possibility. Kasi di ba may mga possibility, hindi mo lang alam. So ngayon, takot na takot ka, baka harapin yung bagong, ah, ah, opportunity. Kasi parang negative ka kaagad, kino-connect mo kaagad na yung darating na opportunity, kapag umalis ako dito, baka ganito rin yan, o baka mas malala pa. E paano kung hindi? Paano kung yung opportunity na yun pala ay napakaganda? Pinapalagpas mo. At saka paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? 'Di ba? So, kaya ito yung pinakamalaking, ah, dahilan, yung takot. Takot sa pagbabago, yung negativity, negativity, yung negative kaagad ang iniisip. Kaya syempre natatakot kasi puro negative kaagad yung sinasaksak mo sa isip mo. Paano kung isipin mo positive na meron yan? Alam mo, every time na may, um, may mawawala, may kapalit na maganda, yung mga ganon, syempre lalakas yung, ah, loob mo. So kung hindi malakas ang loob mo at hindi ka determinado ng pagbabago, may stuck ka dyan. May stuck ka sa maling trabaho, may stuck ka sa maling relasyon, di ba? Mai-stuck ka sa maling buhay, sa maling lugar, maling sitwasyon, di ba? So, stuck ka dyan kung hindi ka gagalaw, kung hindi ka tatalon. So, meron nga akong, ah, kakilala, inabot ng twenty years. twenty years bago niya na-realize na kailangan niyang tumalon. Talagang, kaibigan ko yan, papayuhan mo, papayuhan mo, twenty years na kaming ganito, pabalik-balik, balik-balik. Talagang ayaw, hindi niya kayang umalis dun sa kanyang kinalalagyan na napakahirap. Pero after twenty years, natutuwa naman ako. Sa wakas, dumating na yung acceptance sa kanya, dumating na yung, ah, natanggap niya na na talagang walang mangyayari. Natutuwa ako kasi hindi pa late, meron pa siyang energy, meron pa, kaya pa niyang, ah, pagandahin yung kanyang buhay. Yun yung, ah, sinasabi ko sa inyo, if ever kung ano man yung kinalalagyan nyo at sa tingin nyo ay hindi maganda, kung trabaho man yan, relasyon, buhay, ka-, kayo, i-analyze nyo. Gawin nyo lang pong guide yung aking mga sinasabi. Diba? Hanggat may panahon, hanggat may lakas pa, sige, galaw, talon, diba? Gumawa ng paraan para maging maganda, maging masaya at maging mapayapa yung iyong buhay. Huwag mong i-stuck ang sarili mo sa hindi kaaya-ayang sitwasyon.
Yung iba naman dyan, nag-iintay na lang. Anong iniintay? Himala. Walang himala, di ba? Iba, magbabago rin ang sitwasyon ko, intayin mo lang. Pwede ba yun? Iintayin na lang? Anong iintayin mo? Di ba? Parang, um, mm, mababago rin yan. Tandaan nyo, walang ibang may control sa ating buhay, sa buhay nyo, sa, kundi sarili mo. Kung ano ang temperatura na gusto mo sa buhay mo, kumukulo, mainit, warm, or malamig lang, kalmado lang, nasa iyo lahat ng kontrol, wala sa ibang tao. Walang pwedeng maglagay sa'yo sa kaligayahan, walang pwedeng maglagay sa'yo sa kalungkutan, kundi sarili mo lang, di ba? Ikaw ang uh, magkokontrol niyan. Ikaw ang maglilipat ng iyong temperature ng uh, buhay. Okay? Kaya mga kabayan, huwag niyong gayahin yung palaka na nagstay na lang doon na kumukulo yung tubig, hindi na siya makatalon, di ba? So, maging, uh, kung gusto mong mas maging mabuti yung version mo, yung sa sarili mo, pagandahin yung version mo, eh, ikaw ang gumalaw-galaw ka, tumalon-talon ka. <laughs> Di ba? Huwag mong hayaang uh, mamatay ang mga pangarap mo dahil natatakot ka sa pagbabago. Huwag mong sayangin ang uh, buhay mo sa bagay o sa taong unti-unting sumisira sa'yo.